Istorya, Tagalog Horror Stories.
Matalim ang tingin ni Soliman sa kawayan habang pinatutulis ang dulong bahagi nito gamit ng hawak niyang itak. Sa ibabaw ng mesa sa kaliwang banda niya ay naroon ang isang supot ng asin. Tinaas niya sa tapat ng mukha ang kawayan at tinitigang mabuti ang matulis nitong dulo. Malakas niya itong hinipan bago inilapag sa mesa. Napabuntong hininga naman ang binatang si Anjo habang nakatingin sa kanya. Bakas ang pag-aalala sa mukha ni Anjo. Sinabi ni Anjo na hindi niya itong pwedeng hayaang mag-isa. Hindi naman pinansin ni Soliman ang sinabi ni Anjo. Sa halip ay itinuon nito ang atensyon sa kinukuhang damit mula sa lumang aparador. Isang kupas na kulay asul na damit at isang pantalon ang kinuha niya. Sabi ni Anjo kay Soliman na sasamahan niya ito at tutulungan niya. Sa sinabi ng binata ay nagdesisyon siyang lingunin na ito. Bahagya siyang umiling sa lalaki. Seryoso ang mukha at matalim ang tingin. Sumagot si Soliman na ang gusto niya, siya ang papatay sa halimaw na iyon. Napabuga ng hangin si Anjo. Umiiling itong tumayo at nagpabalik-balik ng lakad sa tabi nito. Sinabi ni Anjo kung ano ba ang dapat niyang gawin dahil hindi naman niya pwedeng hayaang mag-isa ang kaibigang si Soliman. Muli siyang umiling at itinuon ang pansin sa labas ng bintana. Nagsimula ng lamunin ng dilim ang kapaligiran. Lumamig na rin ang ihip ng hangin, hudyat na sumasapit na ang gabi. Sinabi ni Soliman na kaya niya ang sarili niya. Muling umiling si Anjo at naihilamos pa ang mga kamay sa kanyang mukha. Kitang-kita ang pamomroblema at pag-aalala sa buong mukha nito.
Sinabi ni Anjo kay Soliman na ito ang problema sa kanya. Masyado itong matapang, hindi bastang tambay riyan sa tabi ang haharapin ni Soliman. Isang aswang ang kakaharapin nito. Sumagot si Soliman na sinabi nitong alam niya ang ginagawa niya. Bahagyang tumaas ang boses niya. Umiling siya at pabagsak na umupo sa kama. Sinabi nito na hindi siya sigurado kung makakauwi pa siya ng buhay. Ayaw niyang madamay si Anjo sa gagawin niya. Sinabi rin nito na may magulang pang naghihintay kay Anjo. Si Soliman naman ay wala na at mag-isa na lang sa buhay. Naikuyom ni Anjo ang mga kamao. Gustuhin man itong sumalungat sa kagustuhan niya ay wala itong nagawa kundi sumuko. Samantala, lihim na napangiti si Aliyah habang hawak ni Conrado ang kanyang kaliwang kamay at sabay silang naglalakad patungo sa bahay ni Nadia. Nag-uusap silang bibisita sa bahay nito upang tumulong sa mga kailangan gawin. Nakasuot siya ng simpleng bestida na kulay puti, habang si Conrado naman ay nakaputing damit at kupas na maong. Pinagtitinginan sila ng ilang tao sa paligid, ngunit walang balak si Conrado na bitiwan ang kamay ni Aliyah. Nakapag-usap na sila ng lalaki at nagdesisyong hindi ililihim ang kung anong mayroon sila. Nang makapasok sa bahay ni Nadia, ay agad siyang bumitaw sa pagkakahawak ni Conrado. Nakangiti siyang nagpaalam dito at agad na lumapit sa nakatulalang si Nadia. Nang makita siya ng babae na papalapit, ay sinalubong naman siya nito ng isang ngiti. Si Conrado naman ay natigilan sa pakikipag-usap sa mga lalaki sa tapat ng bahay ni Nadia. Nang maramdaman ang pag-vibrate ng bagay na nasa loob ng bulsa ng kanyang pantalon, agad niyang nilingon si Aliyah at nakitang nakikipag-usap pa rin ito sa babaeng si Nadia. Nagpaalam si Conrado sa mga kausap at mabilis na tinawid ang daan pabalik sa bakuran ni Tiyo Gado. Tinungo niya ang kubo at pumasok sa loob. Agad naman niyang kinuha ang cellphone at mabilis itong sinagot. Bumungad sa kanya ang boses ng isang babae mula sa kabilang linya. Sandali siyang nakipag-usap dito at sinabi ang lagay ni Aliyah. Ilang beses pa siyang nakipagpalitan ng salita sa kausap bago natigilan sa narinig na tanong mula sa kabilang linya. Tinanong siya na nasaang probinsya sila.
Sandali siyang huminto habang nagtatalo ang isip kung ano ang dapat na isagot. Habang nakatitig sa kawalan ay narinig niya ang pagbubuga ng hangin ng babae sa kabilang linya. Hudyat iyon na nauubusan na ito ng pasensya. Sumagot si Conrado na hindi na kailangan malaman kung nasaan sila dahil siya na ang bahala kay Aliyah. Hindi na niya hinintay na makapagsalita pa ang kausap. Mabilis niyang pinatay ang tawag at ibinalik ang cellphone sa sariling bulsa. Tumitig siya sa malayo at lumunok. Kumuyom ang mga kamay niya nang dahil sa galit. Makalipas ang ilang minuto ay nagdesisyon siyang bumalik sa bahay ni Nadia. Ngunit sa paglingon niya ay bumungad sa kanya ang seryosong mukha ni Aliyah. Pasadong alas dose na ng hating gabi, maingat at walang ingay na naglalakad si Soliman sa gitna ng madilim na gubat. Base sa mga sinabi ng lalaking si Tio Gado, sa tuwing kabilugan ng buwan lamang nakakapag-ibang anyo ang halimaw. Nagagawa nitong hatiin sa dalawa ang katawan at lumipad sa ere. Ayon din kay Tio Gado, kailangan niyang lagyan ng asin o bubog ang kalahati ng katawan nito upang hindi na makabalik sa ibabang katawan nito ang manananggal. Tumingala siya sa madilim na kalangitan. Ang problema lamang ay hindi bilog ang buwan sa gabing iyon at hindi na siya makapaghintay pa para sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Kailangan niyang patayin ang halimaw. Kailangan niyang ipaghiganti ang kaibigan niyang si Carlos at ang mag-iina niya. Lalabanan niya ang manananggal. Nagkubli siya sa lilim ng punong mangga. Sa likod niya ay naroon ang dalang itak. Sa kanang kamay naman ay hawak niya ang kawayan na may matulis na dulo. Ibinaba niya ang kawayan sa isang tabi at naupo. Tahimik siyang nagmasid sa buong paligid. Mahigit dalawang oras na rin siyang naroon. Nasisiguro niyang anumang oras ay magpapakita na ang halimaw sa kanya. Makalipas lamang ang ilang sandali, naalerto siya nang marinig ang kaluskos mula sa kanyang kaliwa. Mabilis niyang hinawakan ang itak sa kanyang likod. Hinanda niya ang sarili sa anumang maaaring makita niya. Ilang sandali pa, sumilay ang malalim na gitla sa kanyang noo nang makita ang isang babae. Nakasuot ito ng puting bestida na hanggang tuhod ang haba. May nakapatong na itim na belo sa kanyang ulo.
Nagtatakang nilapitan niya ang babae at tinanong kung ano ang ginagawa niya sa gitna ng gubat. Pinagmasdan niya ang dalaga mula ulo hanggang paa. Morena ito, may maganda at maamong mukha. Maganda rin ang hubog ng katawan nito. Mas lalo siyang napaisip kung bakit naroon ang babae sa gitna ng gubat. Sinabi ni Soliman sa babae na hindi ba niya alam na may gumagalang manananggal. Mabilis siyang natigilan sa pagkasalita nang biglang alisin ng babae ang belo sa ulo nito. Sumilay ang matamis na ngiti nito sa mga labi. Kapag kuway humakbang palapit sa kanya. Itinaas ang isang kamay at maagap siyang hinaplos sa pisngi. Kunot ang noo ni Soliman nang tinanong niya ang babae kung anong ginagawa nito. Sa halip na sagutin siya, tuluyan itong tinawid ang espasyo sa pagitan nila at tumingkayad. Nanlaki ang mga mata niya nang maramdaman ang malalambot nitong mga labi. Tila nawala naman siya sa sarili habang ninanamnam ang lasa ng mga labi nito. Maya-maya ay naramdaman niya ang sarili na tumutugon sa halik ng dalaga. Naging mapusok ang halikan nila. Tila isang espada na nag-aaway sa loob ng kanilang bibig ang dila ng isa't isa. Ilang segundo pa ay malakas siyang sumigaw nang hilahin ng babae ang naputol niyang dila. Napaluhod siya nang maramdaman ang matinding sakit sa loob ng kanyang bibig. Nang mag-angat ng tingin ay nakita niya ang mukha ng dalaga. Malapat itong nakangiti habang tumutulo ang pinaghalong laway at dugo mula sa bibig nito. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Nang mag-angat ng tingin si Soliman ay nakita niya ang mukha ng dalaga. Malapad itong nakangiti habang tumutulo ang pinaghalong laway at dugo mula sa bibig nito. Doon napagtanto ni Soliman na hindi isang tao ang kaharap niya. Isa itong halimaw. Ito ang halimaw na pumapatay. Ang halimaw na pumatay sa mag-ina niya at sa kanyang kaibigan. Sumigaw siya ng malakas at binunot ang itak mula sa likod at agad na pinatama sa paa ng babae. Humiyaw ng malakas si Maria, ngunit agad itong nakabawi. Sinampal nito ng malakas si Soliman, dahilan upang tumapon ang lalaki sa malayo. Tumingala si Maria at sumigaw.
Mabilis naman niyang sinugod si Soliman. Hinanda naman ni Soliman ang kanyang sarili. Mahigpit nitong hinawakan ang itak at itinaas sa ere. Sa pagsalakay ng babae ay naunahan niya ito at pinatamaan ng itak sa braso. Napasigaw sa sakit si Maria, ngunit hindi ito natinag. Mabilis na nahawakan ng babae sa leeg si Soliman. Naningkit ang mga matang inangat nito ang lalaki sa ere at hinagis ito patungo sa pinakamalapit na puno ng mangga. Namilipit sa sakit si Soliman. Ilang beses itong humiyaw dahil tumama ang tagiliran nito sa matigas na parte ng puno. Malakas naman na tumawa si Maria. Tila sayang-saya ang babae sa nakikitang paghihirap ng bagong biktima. Kitang-kita pa ang matutulis at may bahid ng dugo nitong mga ngipin. Mula sa kinatatayuan ay mabilis nitong nilapitan si Soliman. Hindi na isang dalagang mahinhin ang kilos ng babae. Tila isang lalaki nang nagmamadali sa paglalakad. Umungol pa ito na wari sa isang mabangis na hayop. Sa paglapit ng babae kay Soliman, hindi inaasahan ni Maria na may hawak na matulis na kawayan si Soliman. Itinarak ito sa dibdib ni Maria. Napahiyaw siya at mabilis na napaatras. Halos maglulupasay siya sa sakit na bumagsak sa lupa ang katawan niya. Pilit niyang inalis ang kawayan mula sa kanyang dibdib. Kinaladkad naman ni Soliman ang ibabang bahagi ng sariling katawan upang makuha ang itak at naroon sa binagsakan niya kanina. Sinubukan niyang tumayo pero tila hinihiwa sa dalawa ang katawan niya. Malala ang pinsalang ibinigay sa kanya ng pagkahagi sa puno kanina. Kahit halos mamatay sa sakit ay pinilit ni Soliman na abutin ang itak. Nang magawa ay mabilis niyang nilapitan ang babae na nooy matagumpay na naalis mula sa dibdib ang matulis na kawayan. Nilapitan niya ito at itinaas sa ere ang itak. Sumigaw ito na para sa anak niya. Sumigaw ito bago pinatamaan ng itak ang babae sa braso. Napahiyaw si Maria sa labis na sakit na naramdaman. Muli siyang napasigaw nang tagain naman siya ng lalaki sa paa.
Bakas na bakas ang sakit sa paghihirap sa mukha niya nang sunod-sunod siyang pagtatagain ni Soliman sa likod, sa kamay, sa hita, sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Sandaling tumigil ang lalaki. Malalalim ang bawat paghinga nito habang nakatitig sa nakadapang babae na nalulunod sa sariling dugo. Sinabi ni Soliman na mamatay na ito. Mamatay na itong manananggal na salot sa kanilang baryo. Muli nitong inangat sa ere ang itak at inasinta ang ulo ng babae. Pero agad itong nahawakan ng dalaga upang pigilan. Tumalsik pa sa mukha niya ang ilang dugo mula sa kamay nitong humawak sa matalim na itak. Humiyaw ang babae at mabilis na inagaw ang itak mula kay Soliman. Gamit ng malayang kamay ay malakas siyang nitong kinalmot sa mukha. Sa lakas iyon ay napaatras siya. Nag-iwan ng malalim na sugat sa kanang mukha niya ang kalmot nito. Malakas siyang sumigaw habang namimilipit sa sakit. Ilang minuto pa siya sa ganoong kalagayan at muli namang binalingan ng tingin ang babae. Natigilan siya nang hindi na ito makita kahit saan siya luminga. Matagal na nakatulala si Aliyah sa harap ng kalan habang iniisip ang nangyari kagabi. Matapos sandaling makipag-usap kay Nadia, tumayo siya at balak magpunta sa loob ng kusina upang tumulong. Pero napansin naman niyang wala si Conrado sa paligid. Lumabas siya sa pagbabakasakaling nasa labas lang ito. Pero ayon sa mga lalaking naroon ay bigla raw itong nagpaalam upang umalis. Mula sa bahay ni Nadia ay natanaw niya ito sa loob ng bakuran sa mismong bungad ng pintuan ng kubo. Agad siyang umalis upang puntahan ito. Pero mabilis siyang natigilan nang mapansin na may katawagan ang lalaki. Nang tanungin naman niya kung sino ang kausap nito ay naging mailap sa kanya ang binata. Hindi nito magawang salubungin ang tingin niya at buong gabing umiiwas sa kanya. Tinanong siya ni Conrado kung hindi pa ba siya maliligo. Nalipat ang tingin niya kay Conrado nang bigla itong pumasok mula sa nakabukas na pintuan at umupo sa papag. May tuwalya itong hawak na kasalukuyang ipinamumuna sa basang buhok. Nakasuot ito ng itim na sando at maong pants. Kitang-kita ang malalaking muscle sa mga braso nito.
Natigilan naman siya nang makita ang mapaglarong ngiti sa mukha ni Conrado. Tila napansin nitong nakatitig siya sa mga muscle ng lalaki. Agad siyang umirap at inis na binaling sa malayo ang tingin. Sinabi pa ni Conrado na gusto ba niyang paliguan siya nito. Natigilan siya at muling nilingon si Conrado. Nanlalaki ang mga matang tinitigan niya ito ng masama. May nakakabwisit ng ngiti sa mukha ni Conrado. Sumagot si Aliyah kung ano bang paki ni Conrado kung ayaw niyang maligo, bago pinagsaklob ang dalawang kamay sa tapat ng dibdib. Bahagya namang tumawa si Conrado kay Aliyah. Sinabi ni Conrado na ayaw lang naman niyang nangangamoy na si Aliyah. Nanlaki ang dalawang butas ng ilong ni Aliyah at sinabing kahit isang buwan pa siyang hindi maligo ay hindi siya mangangamoy. Natigilan siya sa pagkasalita nang marinig ang ingay mula sa labas. Nagkakagulo ang mga tao. Nagkatinginan sila ni Conrado. Mabilis itong tumayo at lumabas ng kubo upang makiusyoso. Mula sa loob ng bakuran ay nakita nila si Nadia. Nagmamadali itong lumabas ng bahay at patakbong umalis. Naalarma naman si Aliyah. Agad rin siyang tumakbo palabas ng bakuran at sumunod rito. Sumigaw si Conrado kay Aliyah ng sandali, pero hindi man lang siya nilingon nito. Wala siyang nagawa kundi sundan ang dalaga. Sa bahay ni Soliman, dinala ang mga paa niya. Maraming mga tao ang nagtitipon sa labas ng bahay kung saan ito umuupa. Nang dumating naman si Nadia ay agad na nagparaan ang mga taong nagkukumpulan. Sumunod si Aliyah sa babae kaya wala siyang nagawa kundi sundan din ito. Umakyat sila sa pangalawang palapag at doon natagpuan si Tio Gado at Anjo, kasama pa ang iba pang mga lalaki. Nagsalita naman si Nadia at kinamusta ang lagay ni Soliman. Agad na lumapit sa babae si Aliyah at mahigpit itong inalalayan sa magkabilang braso. Nilingon sila ni Tio Gado na kasalukuyang nakatayo sa tapat ng pintuan at malungkot na umiling. Sinabi ni Tio Gado na malala ang lagay ni Soliman. Halos mawasak ang kabila niyang muka at hindi rin niya maigalaw ang ibaba nitong katawan.
Napasinghap si Aliyah at naitakip naman ni Nadia ang isang kamay sa kanyang bibig. Siya ay lumapit sa hinihigaan ni Soliman at nakitang wala itong malay. Nakabenda rin ang ulo nito gamit ang bulaklaking tela at kaliwang muka. Makikita pa ang ilang sugat nito sa katawan. Nagtataka namang nagtanong si Nadia kung ano ang nangyari kay Soliman at totoo ba ang sabi-sabi sa labas. Nilingon naman siya ni Tiyo Gado dahil sa tanong nito. Mula sa nasisindak na mukha ng babae ay nabaling kay Gado ang tingin niya. Nagbuga ng hangin ang lalaki at sinabing nakasagupa ni Soliman ang manananggal. Hindi niya nagawang patayin ang halimaw, pero base sa pagkakaintindi nila sa gustong sabihin ni Soliman, bago siya nawala ng malay kanina ay napuruhan niya ang halimaw.